Magandang hapon sa inyo. So, mag-house visit naman po tayo. So, let's go. So, nandito na nga po ako sa malapit sa bahay ng mga house visit ko. Pinapatawag ko na lang po ng isahan at magkakatabi lang naman pala. Okay. Hello po. So, hintay-hintay lang at wala pa. Ayan. Wala pa kasi. Wala pa sila.
Kami.
Ayan. Ayan po sila yung tatlo. Si ate talaga nagtago.
Huwag ka na tumago.
Ayan.
Huwag kang tumawa.
Okay. So, shoutout na lang kayo para ano natin. Ito na po sila ang mga mababait kong
Iyan, te.
ah, kliyente si nanay nagsabi. Okay. So, ayan po.
Ano po yan?
Ah, ganito na lang po muna. Ayan. Ito nga po yung pag-uusap namin. Ayan si nanay. Ayan. <laughs>
Sir, sir,
Ha? Paalis na po ako. Papunta po doon sa isang bahay na pupuntahan ko. Update na lang po ako mamaya. Ayan. Wala lang tao. Sarado. Ayan. Maintay-intay po tayo kay ate kung ano, baka biglang dumating naman. So, good afternoon po ulit. So, andito pala si ate sa loob. Naghihintay ako sa labas. Okay. Andito pala siya. Po pala si ate. Ang akala ng kapitbahay, nag-alis. <laughs> Ito po si ate. So, tagal kong, medyo matagal-tagal din ako naghintay sa labas.
Tagal din. Naku, sorry po.
Okay. Okay. Magandang hapon po. Ah, andito si ate. Napakasipag talaga ni Ate Grace. Ah, shout out ka muna, ate.
Hello po.
Hello.
Si Sir ay.
Sipag talaga ni ate.
Siyempre, sir, eh, baka palitan ay.
Ayan.
Baka palitan ni sir ay.
Ah, grabe naman. Hindi naman ako ganong klaseng ano.
Papalitan na na, sir. Hello po.
<laughs> Hindi ganon. No? Shout out mo yung mga taga inyo. Oh.
Hindi naman ako marunong nun, sir eh.
Oh, sabi mo shout out dyan sa mga ano, wag
Shout out dyan sa mga taga
taga inyo, taga inyo daw.
taga inyo. <laughs>
Taga inyo, <laughs> taga inyo. Ayan si ate. Sipag talaga.
Siyempre, baka palitan. Malapit na ang bonus, kaya nagsisipag.
Oh, malapit na daw ang bonus ni ate.
Ano, sir?
Ah, ayos. So ito ang lulutuin ni ate.
Ayos.
Oh. Ito yung ito yung ulam ng mga bitter.
May atay pa yan, sir, ha?
Yan. Ayan po.
<laughs> Sira Si sir.
Ang palaya.
May isdang kasama yan, sir.
So, ito nung nakaraan, so hinahanap ko to. Hindi ko siya nakita.
Eh, chuchay na yan, sir.
Yung na, napunta tuloy sa aso. Ayan.
Sa alaga namin.
Sayang. Talaga. Ano gusto ko?
Hindi na ako.
Uh, ayan.
Sir, kinuskus ko pati siya.
Oh, pa, yung pati C R daw, dinali.
Ina.
Ayos. Uh.
Lalo na sa kung ano tayo, ano, may tubig.
Oo, oh, ayan. Anong tawagan niyo na asawa niyo to?
Wala, sir, kung anong maisipan.
Wala ba? Grabe. Kaya pala laging ampalaya.
Ay, nako, sir.
<laughs>